Ang estasyon ng krus ay isa sa mga uh, pinakamamahal na debosyon ng mga Katoliko, lalo't higit kapag sumasapit ang panahon ng Kwaresma. Ngayon, naiisip ba natin, paano nga ba ito nagsimula sa simbahan? Ang tradisyon o ang pagdedebosyon sa Via Crucis o Daan ng Krus. Well, noong naging, uh, noong naging malaya ang pagpapahayag ng pananampalatayang Kristiyano sa panahon ni Haring Constantino ng Roma, ang kanyang ina na si Reyna Elena ay isang uh, Kristiyanong deboto. Naglakbay ang ina ni Constantino patungo sa Jerusalem upang hanapin ang mga lugar na pinabanal ng presensya ng ating Panginoon. At sa tulong ng uh, Arsobispong si Macario ay natuntun niya kung saan inilibing ang ating Panginoong Jesus at kung saan ipinako at namatay ang Panginoon sa krus. In fact, may nahukay sila na isang libingan at doon natagpuan ang krus ng ating Panginoon. Okay? At uh, tsaka na natin pag-uusapan yung significance ng krus na iyan. So, mula doon, nagpatayo si Reyna Elena ng mga simbahan sa ibabaw ng mga natagpuang lugar. Ang mga simbahang ito ay naging parabagang pilgrimage site ng mga Kristiyano. Dahil sa pagnanais nila na uh, makalapit sa Panginoon, masundan ang Panginoon doon mismo sa lugar kung saan siya nagpunta. Kaya nga, uh, nagkaroon ng silbi ang mga simbahan na pinatayo ni Reyna Elena. Ito ang Church of the Holy Sepulchre. Subalit sa kinasamang palad ay nilusob ng mga Muslim ang Jerusalem.
At doon ay pinahirapan nila ang access o ang malayang pagdating, pagpunta ng mga Kristiyano sa mga lugar na pinabanal ng ating Panginoong Hesus. Noong ikalabing dalawang siglo, the twelfth century, si Saint Francis of Assisi ay nagpasya na pumunta sa Jerusalem upang doon ang talagang purpose niya ay ipangaral ang mabuting balita ng Panginoon at kayagin ang mga Muslim na magbagong buhay at sila ay magpabinyag at maging Kristiyano. Isa lang naman talaga ang layunin ni Saint Francis. Ang hangarin niyang makilala ng mga Muslim ang Panginoong Hesu Kristo at sila ay uh, magpabinyag upang makamit din nila ang kaligtasan. At uh, nakipagkita si Saint Francis sa Sultan ng Palestina na si Sultan Al-Malik Al-Kamil. At doon ay sinikap niya na uh, kayagin, hikayatin ang sultan at ang kanyang mga nasasakupan na tanggapin ang ating Panginoong Hesu Kristo sa kanilang buhay, magpabinyag at maging mga Kristiyano. At uh, hindi ito na, hindi hindi natinag ang nasabing sultan. Pero naakit siya, he was impressed doon sa pagiging simple ni Saint Francis of Assisi. At dahil sa kanyang pakikipagkaibigan kay Saint Francis, ang lahat ng mga disipulo ni Saint Francis, ang mga Fransiskano, ay nagkaroon ng custody doon sa Holy Land. Ito ang dahilan kung bakit kapag pumunta ka ngayon sa Holy Land, mapapansin mo, mapapansin ninyo na ang mga banal na lugar ay nasa ilalim ng mga Fransiskano. Nagkaroon ng bahagi ang simbahan, ang, ang, sim, ang, ang simbahang Latin, mga Fransiskano, doon sa uh, dakilang simbahan ng Holy Sepulchre o yung banal na libingan ng ating Panginoon. Sa pagnanais ng mga uh, pari na pagnilayan ang pagpapakasakit ng Panginoon, Sila ay nag-designate ng mga lugar. Di ko, hindi ko masyadong, hindi malinaw sa akin kung ito ba'y ang designation by ayon sa tradisyon o ito ay simpleng napagpasyan, dito natin padaanin ang daan ng krus. Pero ako'y naniniwala na ito'y, ito'y mula pa sa matandang tradisyon na kinagisnan ng mga Kristiyano na ito di umano ang dinaanan ng ating Panginoong Hesus. So, hinanap nila ang bahay ni Poncio Pilato, okay? At doon nila, doon, well, ako'y nahanap na. Nahanap na ni Reyna Elena ang bahay ni Poncio Pilato, okay? In fact, yung, yung baitang ng mahagdan, yung mga marmol noon, ay inuwi pa niya sa Roma at ngayon matatagpuan ang baitang na yan, ang mahagdanan na yan, malapit mismo sa Lateran Basilica, yung dating bahay ni Constantino na niregalo niya sa obispo ng Roma, ang Santo Papa, at ito naging katedral ng Papa sa Roma, ng obispo ng Roma. Okay? At ito itinayo niya sa tinatawag nating Scala Sancta. Malapit na malapit yon sa Lateran Basilica. Okay? At pinupunta niyan ng mga pilgrims. Mga pilgrims ay paluhod na umaakyat sa mga baitang na iyan, samantalang kanilang ginugunita yung uh, pag, pag, uh, yung judgment, yung condemnation ni Kristo uh, sa ilalim ng kapangyarihan ni Poncio Pilato. So, hinanap, nahanap nila yung lugar, yung tahanan ni Poncio Pilato, at doon ay uh, itinayo ang, ang ngayon, ang alam natin ay the Church of the Flagellation. At mula doon, ayon sa nakagisnang tradisyon, ay inisa-isa nila yung mga lugar na dinaanan ng Panginoon paakyat ng bundok ng Kalbaryo. At ito'y tinatakan nila. Ah, dito, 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 naganap ang iba't ibang mga pangyayari. In fact, uh, kung hindi ako nagkakamali, sa visions ni Blessed uh, Catherine Ann Emmerich, sinabi niya na ang mahal na Birheng Maria, nakaugalian daw ng mahal na Birheng Maria na bagtasin ang mga naalala niyang lugar na dinaanan ni Jesus patungong Kalbaryo. In fact, bago pumanaw ang mahal na Birhen, ay bumalik siya di umano sa Jerusalem at kanyang binagtas sa kahuli-hulihang pagkakataon ang kalsada na dinaanan ni Jesus, samantalang tangan-tangan niya ang kanyang krus patungo sa bundok ng Kalbaryo. At ito ang simula ng Via Crucis o yung daan ng krus. At well, ninanais ng mga ng mga Kristiyano na hindi maka-afford, hindi na hindi makapunta sa Holy Land, bakit hindi natin ilag, guma, bakit hindi tayo gumawa ng mga istasyon ng krus at tularan ito sa ating mga simbahan? Ano ang istasyon ng krus? Ito ay labing apat na lugar na kung saan ang mga Kristiyano ay, uh, ay humihimpil ng pansamantala, saglit, upang pagnilayan ang misteryo na uh, ginugunita ng nasabing estasyon. So, kailangan ba, Father, may picture? Hindi. Ano lang ang kailangan sa estasyon ng krus? Ang labing apat na krus na binasbasan bilang estasyon ng krus. Yun lang talaga ang kailangan. Yung picture, pwedeng meron, pwedeng wala. Kasi yung picture lang naman na yan ay uh, pantulong sa meditation ng mga Kristiyano. Ganun kasimple lang yon. Father, merong bagong istasyon, bagong set ng fourteen stations at nag-aaway sila sa tradisyonal na istasyon ng krus. Well, actually, yung tradisyonal na istasyon ng krus, yun yung mga estasyon na hanggang ngayon ay matatagpuan natin sa Via Dolorosa doon sa Jerusalem. Okay? Ito ay sang-ayon sa tradisyon ng mga Kristiyano doon sa Jerusalem. Siguro, yan ang alaala na naiwan. Kasi kahit ang mahal na Birheng Maria, ayon mismo kay Blessed Catherine Emmerich, ang mahal na Birheng Maria, ginun- ginunita niya ang pagpapakasakit ng Panginoon sa pamagitang pagbabag, pagbabagtas sa kalsada na dinaanan ng Panginoon.
Pero ay, hindi ko matandaan kung anong taon yon, ang Vatican ay naglabas ng isang panibagong set ng estasyon na di umano sa kanila ay mas nakabatay sa banal na kasulatan. Pero ito ang titignan natin, ha? Ang mga bagong estasyon na yan ay hindi imposition mula sa Santa Sede, mula sa Vatican, kundi ito'y suggestion lamang. So maaring tanggapin, maaring hindi tanggapin. So hindi ka nag, hindi ka nagkakasala kung uh, ang gagamitin mong estasyon ay yung lumang estasyon. Hindi ka rin nagkakasala kung ikaw ay gagamit ng bagong estasyon. Walang problema yon. Huwag ninyong pag-awayin yung dalawang estasyon, kung ano mas tama, kung ano ang mali. Dahil wala doong mas tama, wala doong mas mali. Pareho sila. Yung isa ay batay sa tradisyon, yung isa naman ay isang bagong set na batay naman sa nakasulat sa banal na kasulatan. Yun lang yun. So, walang problema yon if you chose the traditional Station of the Cross or if you choose the new Station of the Cross. There is no quarrel. There is no problem. Ang mahalaga ay ito. Pagnilayan natin ang pagpapakasakit ng ating Panginoon. Meditate on the passion. Meditate on the sufferings of Christ. Tatandaan natin, isa sa pinagmumulan ng kabanalan ng maraming, maraming, maraming mga santo ay ang kanilang pagninilay sa pagpapakasakit ng ating Panginoon. In fact, sa diary mismo ni Saint Faustina, ang Panginoon ay nagsabing niloloob niya na tuwing darating ang alas tres ng hapon, hihinto tayo sa anumang ating pinagkakaabalahan at mag-ukol ng ilang sandali ng panalangin para gunitain ang kanyang pagpapakasakit at ang kanyang kamatayan sa krus. Ang pagninilay sa pagpapakasakit ng Panginoon ay makabubuti para sa atin upang hindi natin malimutan ang dakilang pag-ibig na ipinamalas ng Panginoon nung siya'y nagpakasakit at namatay sa krus alang-alang sa ating kaligtasan. Kaya nga, mga kapatid, Bagtasin natin ang daan ng krus. Hindi lamang tuwing Holy Week, hindi lamang tuwing Kwaresma, kundi gawin natin ito sa is, na isa sa mga regular nating debosyon. Natatandaan ko sa seminaryo, sa U S T, tuwing Biyernes, kami nag-e-estasyon ng krus bago magpanalangin ng takip silim. Before Vespers, every Friday, the entire seminary community prayed the Stations of the Cross. And that is important. Let us regularly meditate on the sufferings of the Lord. Because by meditating on His sufferings, our love for the Lord increases. The more we meditate on the sufferings of the Lord, the more we are able to perceive the love of Christ for us. And that love, yung pag-ibig na yon, ang siyang kumukuha naman sa atin ng sagot ng pag-ibig. It is a response of love for love. Whenever we remember the great sacrifice of Christ, the sufferings of the Lord, the sufferings that He endured, alang-alang sa atin, dahil iniibig niya tayo. Kaya, mahalin natin ang daan ng krus, ang Via Crucis. Gawin natin itong panalangin lagi na mumutawi sa ating mga labi. We adore you, O Christ, and we praise you because by your holy cross you have redeemed the world. Sinasamba at pinupuri ka namin, O Kristo, sapagkat sa pamagitan ng krus, sinakop mo ang sanlibutan.
Lubhang maalam at puno ng karunungan.